Matapos ang araw na nilaan para sa mga pundasyon ng bayan, dumako naman tayo sa selebrasyong nakalaan para sa lahat ng mamamayan.
Ang Community Night ay isang gabi ng pagsasalo-salo na nagdudugtong sa puso ng bawat sangay ng bayan ng San Manuel. Isang gabi na kung saan hindi lang pagkain ang pagsasaluhan, kundi pati na rin ang diwa ng pagkakaisa bilang isang malaking pamilya.
Ang bawat mamamayan ng bayan ay imbitado sa kasiyahan. Sama-samang nagsasayawan at dinarama ang ritmo ng pagkakaisa. Ang aktibidad na ito ay nagpapatibay ng samahan, nag-uugnay sa iba't ibang sektor ng lipunan, nagpapalakas ng diwa ng bayanihan at isang pagkakataon para sa mas masiglang interaksyon.
Ang Community Night ay hindi lamang isang pagtitipon, kundi isa ring simbolo ng matibay na samahan ng bawat mamamayan tungo sa mas maunlad at mas matatag na San Manuel.